Yan. Ito mga ka-GM, nandito kami ngayon sa ano, company gathering namin. Ngayon, yan oh. Dito sa ano to, sa gitna ng disyerto, no? Sa Thumamah Desert, Red Sand. Yan oh. Makikita ninyo, maraming ilaw doon sa kabila. Ayun.
Papasok ako.
Tapos, ayun oh, mayroon pang stars doon oh.
Dito, dito, tatalon ako, tatalon ako. Papasok ako ah.
Mayroong stars tapos may lumilipad na eroplano. Ayun, yung kasama ko, yan oh. Si Dudong Bay.
Ito yung masisipa na naman.
Ayan. Tapos yun, makikita nyo yung star doon. Ayun oh, laki ng stars.
Yan, ha, may ano na, may problema na.
Sa ibabaw ng ano yun, bundok.
Sabi mo, ito na, may ano na, may breakdown na. <laughs> May ano na eh.
Tapos ngayon, yan, yung mga kasamahan ko, yan oh. Yes!
How are you?
Fine! Oh!
How are you?
Yan yung mga kasamahan ko. Tapos ito, si ano, si Dudong, yan. Dalawa lang kaming Pilipino rito na daming mga ano dito, mga motor na yung apat yung gulong. Ano ba tawag doon? ATV ba yon? ATV. Ayun o, yung mga kasamahan namin. Kasi ano to ngayon na company gathering. Tapos ito yung cooker, yan o. Niluluto niya. Prepare niya. Yan. Ayun. Barbecue. Prepare. Yun, yung mga kasamahan ko.
ما في سبحانه دبابة أنا لتون جرب.
Angelo, dumami yung Angelin.
Oh, ano mga pisyo? <laughs>
Ano kung hindi darating mo? Oh.
Ayan. Ano namin ngayon? Gabi dito. Ano na, 6 o'clock ng hapon. Mamaya-maya, pag nakaluto yung cooker, eh ano na yan.
Oh, ano sinakyan mo?
Ano? Dito sa gitna ng disyerto, Thumamah Desert Red Sand. Yan, yung mga kasamahan ko. Nagbabalibol sila. Yan. Yun, naglalaro sila ng ano, volleyball.
Ball जमीन में गिरने नहीं देना है।
لا، هنا هنا واحد واثنين. لا لا لا، اثنين هو، انت واحد.